Hi, B! Kamusta ka? Busy ka? Pasensya ka na ah. Di ko nasagot yung tawag mo kanina. Late na kasi kami nakauwi eh. Galing event. Mm-mm. Tapos mamaya, meron na naman kaming event. Valentine's Day pa naman ngayon, tapos hindi tayo makakapagkita. Pasensya ka na ah. Pero promise ko babawi ako sa'yo. Gagawa ko ng paraan para makapagkita tayo pag, pag pinayagan kami. Pasensya na ah. Marami ka bang ginagawa? Ah, sige, sige na. Baka mapagalitan ka pa dyan. I miss you. I love you. Bye-bye.